Yun, eto na yung mabubunot natin sa pangatlong mananalo sa ating pa-free chocolate dyan sa Pilipinas. So galing ito ng New York mga kabayan, itong free chocolate ni Mamang Guard nung nagpunta kami ng Amerika. So ayan, um, eto na yung bubunutin ni Commander na magiging pangatlo. So pangalawa, pangalawa pa lang, dalawa pa lang yung nanalo doon sa pa-free chocolate natin. Kaya ito yung pangatlo mga kabayan ha. Ayan, binubunot na ni Commander yung Uh, mananalo natin na pangatlo. So, ayan. Uh, congratulations kay Esther Jane Badal ng Pangasinan. So, congrats kabayan. Yon, kaway-kaway sa mga taga Pangasinan dyan. Isang hi naman kay Mamang Guard. Oh, so, uh, siya yung nabunot natin bilang uh, mabibigyan natin ng free chocolate dyan sa Pilipinas. So, congrats sa iyo kabayan. So, abangan nyo mga kabayan yung mga susunod pa nating ipamimigay. Yung mga nagpalista dito sa sa ano na to, sa mechanics na to, para to sa lahat kahit nasa ang bansa ka pa o nasa Pilipinas ka. Kasi ang receiver nito mga kabayan ay taga Pilipinas. So, simple lang yung mechanics natin, ano, uh, mag-comment ka lang dyan ng pangalan mo, location mo, at hashtag FreeFoods ni Mamang Guard. So ngayon, para mabilis namin kayo makontak kung nanalo kayo, kasi minsan hindi kayo online or what, uh, para mabilis kayo makontak ni Mamang Guard, uh, ilala- i-required na nating ilagay yung contact number ninyo sa Pilipinas. Yung cellphone number ninyo dyan sa Pilipinas, i-comment nyo ng dagdag sa comment section. Siyempre, screenshot nyo na rin uh, ano, para isend nyo sa WhatsApp namin para mabilis kayo makontak in case kayo ang mabunot dun sa uh, pa-free chocolate natin at saka pa-free foods natin dyan sa Pilipinas. So, abangan nyo mga kabayan, hindi lang free chocolate yung ipamimigay natin. Libreng pang-ulam para sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas. So, ayan, nakarating na sa Pilipinas yung ating free foods. Ayan na, suportahan nyo free foods ni Mamang Guard. Ini-invite ko kayo sa lahat ng mga gustong mag-donate ng free foods ni Mamang Guard. Ah, mag-donate po kayo mga kabayan, malaking tulong yun sa ating mga kababayan. Mapa cash man yan, mapa GCash man yan, or kahit na ano pa yan. I-donate nyo po kung meron kayong kakayahan. So, message nyo lang ako sa WhatsApp or mag-comment lang kayo sa mga post namin. Shukran!